At ayun nga mga mare, mga idol, mga guys, bigla nga akong inaya ng pamangkin ko papunta sa Bongabong. Samahan ko daw siya, ayaw niya daw kasi nag-iisa. Charis! <laughs> At kitang-kita pa nga dyan sa mga mata ko na mahal pa rin kita. Uy! <laughs> Daladala ko nga pala tong kape ko kasama ng puso mo. Ha? At may sinasabi pa nga dyan yung pamangkin ko, kaso di ko naman maintindihan. Hindi ko na lang sinagot para kunwari, suplada ako. Bigla nga ako napatingin. May nagbibidyo pala, hindi ko alam. Weh. At nung kami nga'y nakalabas na sa highway, napapansin ko bumibilis ang pagmamaneho ng batang to. Tuloy, napapakapit ako lalo sa puso mo. Uy! Pero hinding-hindi ako susuko tulad ng pagmamahal ko sa'yo. Hala! <laughs> Bigla nga akong napaisip kung ano ba ang pinagagagawa ko sa buhay ko.
Ginusto mo yan eh, nagpasarap.
Natatawa na nga ako sa sarili ko dito kasi hindi ko alam kung mauubos ko pa tong kapeng to. Ang likot ba naman kasi ang bilis-bilis mag-drive ng pamangkin ko. Pero tulad nga ng sinabi ko kanina, hindi kita susukuan. Uy! Puro hugot tong manginginom na to ah. Manginginom ng kape. Kaya cheers mga mare, mga pare, mga guys, mga idol! Isang higop nga para sa mga taong umaasang babalikan pa sila. Uy! Ayos ba mga mare? Ayos lang yan. Umaasa ka pa rin eh. Oh, isang higop pa para sa mga taong akala nila mahal sila. Uy! Ang bait! Alay, tama-tama ka na nga dyan, Janice. Oo na, ito na. Huling higop para sa akin. Siyempre. <laughs> Kala nyo lagi na lang sa inyo, ha? O, diba? Naubos ko din. Yay! May huling patak pa, sayang! Yay! Ayos na, ayos na. Kukunin ko na ang aking cellphone at baka mahulog pa. Ay, yari tayo nito. Baka ako hindi mo makita, ay mamiss mo pa ako. Eh! Bye-bye na, mga mahal ko sa buhay.